Hello mga boss, andito tayo mga boss. Palipas muna tayo ng naramdaman natin na problema. Akyat muna tayo mga boss sa bukid. Yung bukid na malayo sa kabihasnan. Ngunit nakatingin doon sa tahimik at malawak na karagatan. Pupunta muna tayo dyan mga boss. Damhin natin ang simoy at ang lamig at ang presko ng hangin at ang ganda ng kapaligiran. Tara, samahan niyo ako mga boss. Dito ako. May kunting bahay dyan, yung galaan. Tsaka mayroon din dyang upuan mga boss. Oh, dito muna ako. Titingnan ko muna yung paligid mga boss. Habang tinitingnan ko yung kapaligiran, parang nanumbalik sa akin yung pagkakabata ko mga boss. Lumiliwanag ang aking naramdaman at ang aking isipan. Medyo may kalungkutan lang tayo mga boss, ngunit hindi tayo magpapadala nito. Yung mga tinitingnan lang natin dito mga boss ay yung mga nature, kung saan yun talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit gusto kong mapag-isa eh. Yan mga boss. Yan, nakaupo lang ako. Tingin-tingin dun sa may dagat, saka dun sa paligid na puno ng buhay. Mga green, yellowish na mga halaman. Tsaka medyo makulimlim mga boss. Hindi tayo magpapatinag din. Sulitin natin nandito tayo mga boss. Ang sarap ng simoy ng hangin mga boss. Ang ganda. Ang ganda ng nature. Yung si Mother Earth talaga yung makakahilom sa mga naramdamang sakit natin mga boss. Kaya kayo dyan mga boss, kung mayroon kayong dinamdam, hanapin ninyo ang katahimikan doon, maliwanagan ng iyong kaisipan mga boss. Huwag niyo lang medyo damhin ang mabigat na sa puso.
May naramdaman lang tayo mga boss, ngunit di tayo magpadaig nito. Hayaan natin yan na lipas. Ganda dito mga boss. Yan, may mga bulaklak din mga boss. Bulaklak, saan buhay na buhay talaga sila. Oh. Matitingkad yung kulay. Yan, nakikita nyo mga boss. Ang ganda, no? Yan. Ganda nila tingnan. Yan, isa pa mga boss, oh. Colorful na mga bulaklak. Talagang proportion talaga dyan sa lugar na yan mga boss. Ang ganda. Yeah, dito muna lang muna ako mga boss. Magpalipas muna ako. Tsaka ang ganda talaga dito mga boss. Kung sino man nakakakita at nakakaalam dito, pumunta na lang kayo dito mga boss. Yan. Yan ang nabuo sa araw ng ating paglalakbay mga boss. Nakahanap tayo ng lugar kung saan matitingkad na kulay ang ating nakikita. Nanunumbalik sa atin ang lahat ng ating mga nakaraan. Salamat mga boss. Maraming salamat.